Hi guys! So nandito tayo ngayon guys sa may circle, tapat ng circle dito sa may Quezon City. At dito po nadaanan ni Tatay Gimmy ang isang parisan na tayo po ay kakain ngayon ng pares. Kaya mayroon po tayong kasama na senior citizen na kumakain, na kumakain din po. Ayan po si nanay.
Ma, tingin ka doon kaya makikita kita mamaya sa Facebook.
Ayan po si nanay kumakain ng pares. Kaya susubukan natin kumain ng pares ni... Anong pangalan niyo, kuya? Ayan po si Kuya Loren. Kaya po si Kuya Glory. Atin po susubukan tikman itong pares nila kung ano pinagkaiba doon sa pares din ni Madam Diwata.
Diwata. Pares of
Diwata. So, fifty-five lang po yung pares ni Kuya pero wala pong drinks. fifty-five.
Ang Diwata, magkano kaya?
Hanapin mo sa YouTube, Tatay Gimmy Libreng Taho. Para mapapanood mo yung vlog na ito. Ako yung namimigay ng taho dati.
Ano, kuya? Tatay?
Jimmy, Libreng Taho. Ilan na subscriber? Tara, samahan niyo ako, kakain tayo sa pares nila, Kuya. May subscribe kayo dyan?
Teka, palit ako, pre.
Ilan yung subscriber?
Ano na, paikot na siya. Oo nga, okay na. Okay na. Okay na. Dumigay ng dumigay si Ate Linda kahapon. Nagpabuka pa ng damit yung dito.
Ha?
Page talaga.
Ha?
Ibang page talaga.
Tatay Gimmy, Libreng Taho. Sa YouTube po yun, sa YouTube.
Basta pag, pag yelo sa umaga, babaan mo na ako. Huwag mo na ako dito. Walang problema sa bayan.
Tara, tikman na natin. Hmm. Manamit-namit din.
Hindi, wow. Kahit haluan mo ng mantika dyan sila.
Ayan guys, yung kanyang pares, eh, yan ang laman. So talagang hindi po siya chicharong bulaklak at pares lang. Ayan. Kanyang laman. Pero okay na rin, masarap din yung sabaw. Kaya lang ang pagkakaiba, ang dito kay Kuya na pares, magkakaiba doon sa kay Madam Diwata. Kasi po yung kay Madam Diwata, meron pong only sabaw, only rice. Ito kay Kuya, so siya po, siya ay nagtitinda pa lang at wala pa pong kalakihan na kinikita. Kaya hindi pa po niya kaya mag-only, only sabaw, only rice. So kukunti lang din ang customer, kaya nakita ko talagang nasabik din ako sa pares dahil nga po sa sarap ng kinakain ng pares ni Madam Diwata sa Pasay. Kaya gusto ko rin po matikman yung mga ibang paresan. Kasi natikman ko na po yung pares ni Madam Diwata, talagang napakasarap. So dito naman tayo sa mga paresan dito sa Quezon City. Hmm, masarap din. Ate, ate, okay lang pahina yung tugtog. Okay lang pahina yung sound. Ate, may drink siya. Drink, drinks. Okay lang pahina yung tugtog kasi makaka-copyright. Pag, pag-edit ko, makaka-copyright.
So, yan kuya, ay talagang napakasarap din po talaga. Masarap. Nasa mga nagugutom dyan, kung nalalayuan kayo pagpunta doon kay Madam Diwata, pwede kayo kumain dito sa may parisan ni Kuya. Dito tayo sa may tapat po na circle. Dito sa Quezon City.
Yuri, bigyan mo.
Tingin ka sa camera, te.
Kapag nauhaw kayo, yan, may palamig si ate. Yan.
Sorry, so, natira yung sa bahay, kuya.
So, kaya talaga si Tatay Gimmy nag-iikot ngayon sa Maynila. Kasi natikman ko na po yung tindang pares ni Madam Diwata. Talaga napakasarap. So ngayon sumubok naman tayo sa mga ibang paresan pagtikim.
Ay, pabariya nga ate.
Kuya, may, may barya ka na pala.
Magkano dito?
Tubig ka, kuya. Tubig.
Ay, itong hotdog.
Kano sa amin? One
May extra.
Kano? One twenty.
Si nanay tapos na kumain. Nanay! Nanay! Nanay, wag mo na pong bayaran. Ako na po. Ilan po kayo? Ilan?
Dalawa po.
Sige, sige po. Ako na po magbabayad.
Bayan, tay.
Opo.
Salamat po, tatay.
Ano masasabi nyo sa tindang pares ni Kuya?
Salamat. Sarap.
Ayan. Yan po si nanay, atin pong in-interview. Nanay, ano po ang pangalan nyo?
Ma'am po, manong ko?
Ah, kuan. Simona Piteros.
Para, para, para makita sa... Ano po yung pangalan nyo?
Simona Piteros.
Ilang taon na po kayo?
eighty-nine.
eighty-nine.
Kaya si Nanay Simona Siya ay eighty-nine years na. Pumunta po siya dito sa parisan ni Kuya at tumikim kumain. Nakasabay ko siya kumain. So ngay ngayon dahil bilang senior citizen na po siya, hindi ko na siya pinapagbayad.
Salamat.
Ayan.
Salamat.
Ito. Ito po kuya.
Thank you po, Tatay Gimmy.
Opo.
Tatay, ano Tatay Gimmy? Ha?
Sa, sa YouTube kuya, sa YouTube. So, isama mo na yung kanilang dalawa.
Tatay Gimmy, thank you po.
Opo.
Salamat.
Mag-ingat po kayo dahil sa grabe yung init ng panahon.
Kaya papalit ako tayo.
So ngayon dahil talagang nawiwiling tayo tumingin sa mga kagaya ni Lola na edad, sana abutin din po natin yan na edad. Na, Lola, ano po ang sekreto nyo na umedad kayo ng ganyan?
Mag-ampo sa Panginoon na huwag mo kalimutan siya. Lahat siya lang lang. Hindi mo kalimutan sila.
Palamig nga ako.
Kasi sila ang nag-ano sa atin. Magbantay at saka magbigay ng lakas para
Ma, sa edad nyo na yan, Lola, so nakita nyo na yung napakarami nyo ng apo.
Opo.
Kaya si Lola talagang, talagang nakita ni Lola yung kanyang mga apo na napakarami na. Ilan na po yung apo nyo?
Marami.
So saan pa kayo uuwi ngayon, Lola?
Sa ano, Rocky One, Lasang Tamo.
Nasa mo po.
Kaya nyo pa maglakad? So yan po si Lola. Hindi po imposible na kahit tayo po may edad na, mag-exercise lang po, kaya-kaya pa po maglakad. Yan. So salamat po Lola sa inyong pagsagot sa interview ko.
Salamat din sa ano, preparasyon.
Opo, salamat. Sige po. So nakita po ni Tatay Gimmy si Lola. Dahil nga po, nasisiyahan po ako kapag nakakita ko ng ganyan ng edad, malapit na siya sa ninety. eleven years na lang, magwa one hundred na siya. So nakita natin na talagang si Lola may kalakasan pa. Malakas pa kumain. Malakas pa si Lola.
Kasi mas, masarap ang ano, masarap ang
Tatay Gimmy, walang maintenance po yan.
Opo. So samantala tayo, edad tayo fifty-six, mahina na yung ating pangangatawan. Nagme-maintenance pa tayo. So ganyan si Kuya, si Ate, si Lola, talaga napakalakas pa.
iyak.
Buyag, kalaw.
Tapangan lang po siya ng Panginoon. Pabuti siya ng two hundred years.
Sana naman magawa. Dito sa restaurant ni
Kaya Lola, mag, magsalita po kayo para mapapanood ng ating view-, viewers.
kumain ka na.
Oo. Lola, panoorin mo po ito. Kalahating milyon po yung makakapanood dito. Yung ating subscriber, kalahating milyon na.
Doon sa bahay.
Oo.
Yung kay Oring. Kay Oring.
Kano lahat?
one seventy-five.
Salamat, kuya.
Thank you po. Lola, salamat sa pagsagot nyo sa interview ko.
Ako rin. Maraming salamat.
Okay. So kung nagustuhan nyo guys yung video ni Tatay Gimmy, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, at mag-comment. Ang pakiclick ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin mga video. Hanggang dito na lang po. Mabuhay po kayo. Mabuhay tayo lahat. Lagi po kayo mag-iingat. Bye-bye. God bless po.